Hugas natin. Lakas pa yung ano dito, sinag ng araw. Ang aming lulutuin ay ox feet. Today is Sunday. Tulog pa ang aming baby. Walang magawa. Saan pinupuno yan? Uy. Busy ka.
Ah! No.
Kailan ka uwi?
Bukas.
Uwi ka na ba bukas? May pasok na kayo?
Bukas may pasok pa?
Wala pa? Kami may pasok.
Ha?
Kami may pasok.
Ba't may kalbo ka ng Tito Ryan?
May kalbo na ako?
Opo.
Saan?
Eh.
Saan? Turo mo.
Dito. May bawi na ako bukas. Wala, wala bang pasok? Meron na.
Sa Martes, yung susunod.
Set up tayo ng computer. Hop. Puro motherboard. Motherboard. Sobrang daming mga motherboard.
Kumain yata ang bawi.
Kenshin!
Wash ka, wash ka po. Say goodbye to Pupu.
Pupusong! Kenshin!
Ay! Huwag mo marumi yung kamay.
Maliligo na ako ulit.
Coco. Dami na palang manok dito ah. Dami na palang manok.
Hmm. Nagsinat si Kenshin. Natin yung ginagawa ng dalawang kuya niya doon.
May sirox na ate duwa nga ko siya.
Ryan!
Doon. Eh.
Tito Ryan, Happy New Year!
Back to back.
Happy New Year!
Eh, Happy New Year. Tapos na ang Happy New Year.
Happy New Year.
Two months.
Yung apoy.
Hindi ka, karinderya na makakada.
Nagwawalis si Bert. Nagwawalis. Nilalamig ka, Ben? Sak, ikaw, nilalamig ka? Kenshin, nilalamig ka?
May ano siya, may jacket.
Nagsinat siya.
Lag, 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 lag.
Sabi nila, oh, nagwawalis sila doon. Sila doon. Hindi, nagwawalis. Bablog kami ni Kenshin. Baby, no? Bablog tayo, no? Vlog kami ni Kenshin. Lalakad kami dito sa may aming bakuran. No. Lalakad kami. Ang daming oh, mga nagsampay na mga tuyo. Saan pumunta yung lobo mo? Saan yung punta yung balon mo? Saan yung balon? Where? Sa taas? Nag-fly yung balon? Nag-fly siya, fly. Nag-fly siya dun. <laughs> Yung apoy, oh. Yung apoy, oh. Oh, lakas yung apoy. Hello, oh.
Sunog ka dyan.
Hair!
May pilay.
Naglibert.
Ah?
Malagnat.
Ah, pilay ka raw.
Wala. Ang panahon.
Oh, pagalitan mo siya ng Kuya Bart. Di makinig.
Bakit umiyak? Uy, nag-away. Uy!
Ah!
Uy! Huwag niyong kunin si Yana. Hmm. Ang aming ulam ay tinola. Ah, pa, kunin natin si Kenshin. Okay ka ba? Hot? Blow mo, blow. Ay, very good. Makakabuti yan sa'yo. Pakainin ka ni Mami mamaya, ah. <laughs> Ilan? Ha? Nag-encode pala ako nung kwan.
Wala ko ba? Tara na naman ako.
Hmm. Kuha ka dyan. Ito.
Wow.
Inom ka din? Sige, inom ka lang ng inom. Sana gumaling na yung ano mo, tonsil mo. Uy, ang galing uminom ng baby ah. Gusto mo talaga, may ginagaya ka. Buti dito si Kuya Saki. No?
Bakit wala ka nang gagayahin?
Uwi na si Kuya Saki bukas. Paborito ka niyang kalaro. Di ka niya inaway, inaway ka niya. Yung iba, inaway niya to eh.
Si Bert ako si Ben. What?
Paborito ka niya, oh. Gusto mo matulog dito, Sak? Bakit? Mainit?
Kenshin. Tingin ko nga yung mukha ng baby. Uy, ah, pogi ah.
Oh.
Ano yon?
Ito.
What? Nakabukas?
Papa Jesus. Talaga niya si Papa Jesus.
Ay, ayon.
Mom. Look at the moon. Wow, the moon. Mom, Daddy. Bilog na bilog ah. Uh, Daddy.
Baby. Ayon.
Yung moon?
Mag-pray ka doon? Lika.
Mom.
Lika. Lika, lika. Mag-pray ka doon, mag-pray ka. Kay Papa Jesus.
Ako mag-pray din ako.
Ah, dyan, dyan.
Alam mo, dito rin marunong ako mag-pray.
Ah.
Okay.
Ay, hindi. Sa labas. Ay, yung moon. Yung moon.
Try na rin ako mag-pray.
Mm. Mag-pray ka.
Opo. Nag-pray nga ako.
Gabi-gabi ka mag-pray, ah.
Ganito ah. Ah.
Mm-hmm. Mm, buti mabait si sa Kuya Saki, ano? Mm. Baka yan. Oh, wag kang talon-talon.
Napilay ko na naman.
Mapilay ka.
Ito ba ka? Walang pagkatatagal. Ah. Six. Three.
Tumabo na. Tumabo na yung camera. Ang tagal niya nang mag-focus. Ayan.
One. Zero. One. Whoopee!
Huwag mong babatuin si Kuya Saki, ah. Akin siya na. Huwag mong babatuin, ah. Ni! Sabi ko, no, don't!
Wee!
Bad yun, bad. Yung nagbabato, bad.
Nom, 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 nom.
Ni? Bad yun, anak. Bad, bad.
Ano yung pinatuloy? Okra. Um,
Ow!
that is hurt. That is hurt.
<laughs> Ikaw? Ikaw na, na, pag sinabing wag babato, magbabato. <laughs> Oh, natama mo na yung camera. Kuya Saki, oh. Kawawa nagpo-fold si Kuya Saki.
Yeah.
Kawawa. Huwag mong ibato yung mga laruan. <laughs>
Nakapikit pa.
Ni?
Oh. Ang pinagawa. Oh.
Ano yung gumalaw? Pas.
Kalaro ngayon si Kenshin ah.
Ha?
Si Kalaro. Anong oras ka uwi bukas, Sak?
Hapon.
Hapon? Kailan napasok niya? Malapit na pasok niyo?
Matagal pa? Ow! Ay, hindi na kasi hindi ko na.
Ni? Natama na, anak!
Parang sili. Yeah. Uy.
Opya.
Eh? What? Lagay mo natin.
Oo.